Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome to DJ Zsan Stories. Turn on your notification bell, like and subscribe para sa crime stories araw-araw. Sa panahon ngayon, ultimo paghahanap ng pag-ibig ay ginagawa na din online sa pamamagitan ng paggamit ng online dating apps. Sa India, isang vlogger ang sumubok sa dating app. Ngunit imbis na pag-ibig ang kanyang mahanap, ito na pala ang kanyang magiging katapusan. Sa India, may isang 3-star hotel na ang pangalan ay The Royal Living. November 23, 2024, bandang 12:30 ng tanghali, nakuna ng CCTV ang isang babae at lalaki na magkasama. Ang lalaki ay kinilalang si Arav Harnoy o tawagin na lang nating Alan, at ang babae naman ay si Maya Godi Deka. Hindi ganon kalinaw ang video pero mapapansin na nakangiti naman si Maya sa CCTV. Senyales na hindi pinilit ang dalaga na mag-check-in sa hotel. Habang inaayos pa ang kanilang pag-check-in, pinaupo muna ni Alan si Maya sa isang sofa. Matapos iyon ay binayaran na ng binata ang kanilang kwarto. Samantala, si Maya naman ay nasa sofa na busy sa kanyang cellphone. Makalipas lamang ang ilang sandali, umakyat na sina Alan at Maya sa room 306, dala ang dalawang bag. November 24, bandang alas 11 ng umaga, napansin ng hotel staff na hindi pa nagche-check out ang dalawa. Tinawagan ng staff ang room 306 at tinanong kung bakit hindi pa sila nagche-check out. Sumagot si Alan sa telepono at tinanong kung pwede ba silang manatili ng isa pang araw. At dahil wala namang ibang nakabook sa room 306, pumayag naman ang hotel staff. Kinabukasan, muling binook ni Alan ang room 306 para sa isa pang araw. Hindi naman ito kakaiba para sa mga hotel staff dahil normal naman na nag-e-extend talaga ang mga guests sa kanilang kwarto. Nagtaka lang ang staff ng hotel dahil isang beses pa lang gumamit ng room service sina Alan at Maya. Hindi din sila gumamit ng mga online food delivery service. Pero nang tanghali, may delivery na dumating para kay Alan. Nakita ng staff na bumaba ang binata at personal na tinanggap ang box. Pagkatapos, agad din namang umakyat sa kwarto si Alan. Medyo nawirduhan ang mga staff sa kinilos ng lalaki pero hindi nila ito pinansin. November 26, bandang alas 8 ng umaga, nakita ng mga staff si Alan na lumabas na ng hotel room at naglakad palayo habang gamit ang kanyang cellphone. Inakala ng mga staff na bibili lamang ng pagkain si Alan dahil maraming kalapit na tindahan sa lugar. Bandang alas 12 ng tanghali, tinawagan ng staff ang room 306 dahil nakatakda ng mag-check out sina Alan at Maya ng oras na iyon. Ilang beses silang tinawagan sa telepono pero hindi sila sumasagot. Tinawagan na rin ng staff ang personal na numero ni Alan na isinulat niya sa form, pero hindi nila ito makontak. Kaya naman nagdesisyon na ang hotel staff na akyatin ang kwarto nina Alan at Maya.
Gamit ang susi, binuksan ng staff ang room 306. Pagbukas nila ng pinto, isang mabahong amoy ang bumungad sa hotel staff. At napabalikwas na lamang ang staff nang binuksan niya ang ilaw sa loob ng kwarto. Nakita niya ang guest na si Maya na duguan sa kama. Napatakbo pabalik ng reception ang staff at sinabi ang kanyang natuklasan. Agad namang tumawag ng mga pulis ang mga hotel staff. Makalipas lang ang ilang minuto, dumating ang mga pulis at sinimulan nga ang investigasyon sa room 306. Tansya ng mga pulis, maraming oras na ang lumipas nang binawian ng buhay si Maya. Ito nga ang dahilan kung bakit pagpasok ng staff ay masangsang na ang amoy ng kwarto. Sa tabi ng labi ng dalaga, natagpuan ng mga pulis ang kanyang cellphone. Marami din silang nakitang sigarilyo at isang tali. Bukod doon, maraming kalat at magulo ang buong kwarto. Sinuri ng mga pulis ang kuha ng CCTV sa hotel. Nalaman nga nila na kasama ni Maya na nag-check-in ang lalaki na si Alan. Napanood ng mga pulis sa CCTV na noong November 26 ng umaga, umalis ng hotel si Alan na wala man lang dalang bag. Matapos ang inisyal na investigasyon, dinala ang labi ni Maya para sumailalim sa autopsy. Sinubukang tawagan ng mga pulis ang numero ni Alan pero hindi ito sumasagot. Kaya naman nagduda na sila na malaki ang kanyang kinalaman sa nangyari kay Maya. Pero sino nga ba si Maya at Alan at bakit sila nag-check-in sa isang hotel? Ang biktimang si Maya ay 22 years old. Bata pa lamang siya nang nawala na ang kanyang mga magulang. Lumaki si Maya kasama ang kanyang tito at lola. Pero kahit na ganon, mahal na mahal si Maya ng kanyang mga kamag-anak. Lumaki si Maya na mabait, masayahin at independent. Si Maya ay isang YouTube vlogger at mayroon nga siyang 3,500 subscribers. Ang mga content ni Maya ay tungkol sa araw-araw niyang buhay o mga event na kanyang napupuntahan. Isa din na laging laman ng vlog ni Maya ay ang kanyang skincare routine. Bukod doon, makikita din sa kanyang mga vlog na nag-e-exercise siya o di naman kaya ay nanonood ng paborito niyang palabas. Gumagawa din si Maya ng mga challenge sa kanyang vlog. At may mga tutorials din kung paano niya kulitin ang kanyang buhok. Matapos makapagtapos sa kolehiyo, nagdesisyon si Maya at ang kanyang ate na lumipat sa Bengaluru. Ang pagbiyahe nga ni Maya ay ginawa niya din ng content at makikita na malungkot ang kanyang lola sa kanilang pag-alis magkapatid. Pero kahit na mahirap, lalo na at pandemic, nagawa namang makapag-adjust ni Maya sa lugar. Nagtrabaho siya bilang isang student counselor sa isang education consultancy firm. Masaya si Maya sa kanyang simpleng buhay. Pinagsasabay ng dalaga ang kanyang pagtatrabaho at pagiging content creator. Positibo naman ang mga comment sa mga video ni Maya. May nagsabi pa nga na sumasaya sila habang pinapanood si Maya sa kabila ng lockdown dahil sa pandemic. Kinontak ng mga pulis ang ate ni Maya at sinabi nga ang nangyari sa kanya.
Gusto ng pamilya ni Maya na mahanap agad ang sospek at sana nga ay mahatulan din ito ng bitay. Sobrang lungkot ng ate ni Maya na malaman na ang nag-iisa niyang kapiling sa buhay ay maagang kinuha sa kanya. Wala namang idea ang kapatid ni Maya sa kung sino ang gagawa ng krimen sa kanyang kapatid. Hindi din nila kilala ang lalaking kasama ni Maya sa CCTV. At dahil nga si Alan ang huling kasama ni Maya bago siya nasawi, sa kanya itinuon ang investigasyon. Sa investigasyon, nalaman ng mga pulis kung sino nga ba si Alan at ano ang koneksyon niya kay Maya. At napag-alaman nga nila na si Alan ay 21 years old. Siya ay nagtatrabaho sa isang private company bilang intern at sumasahod ng 10,000 pesos kada buwan. Sunod namang sinuri ng mga pulis ang cellphone ni Maya na naiwan sa tabi ng kanyang labi. Lumalabas na ng November 24 pa lamang ay nakapatay na ang cellphone ng dalaga. Habang tinutugis nga si Alan, hinak ng mga pulis ang kanyang cellphone. Nalaman nila na matapos umalis ni Alan mula sa hotel ng November 26, sumakay siya sa isang taxi. Hanggang sa nakarating nga siya sa isang railway station bandang 8:30 ng umaga. At matapos iyon ay pinatay na niya ang kanyang cellphone. Hinanap ng mga pulis ang taxi na kanyang sinakyan at nakausap nila ang driver nito. Sinabi ng driver na nakita niya sumakay sa tren si Alan papunta sa North Karnataka. Matapos nito, bumuo ng tatlong grupo ang mga pulis para sundan ang bawat galaw ni Alan. Ang isang team ay nakadestino para bantayan ang bahay na tinitirhan ni Alan kasama ang kanyang lolo. Ang isa naman ay sinundan siya sa North Karnataka. At ang huling team naman ay inatasan na kumalap pa ng ibang ebidensya at sundan ang galaw ng cellphone ni Alan. Kasabay nito, lumabas na nga ang resulta ng autopsy sa labi ni Maya. Lumalabas na maraming tinamong pinsala si Maya sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Bukod doon, marami ding mga saksak na kutsilyo ang biktima. At sa final report, napag-alaman nga na November 23 pa lamang ay binawian na ng buhay ang dalaga. Hindi naman naging madali para sa mga pulis na hanapin si Alan dahil palipat-lipat ito sa malalayong lugar. Pero isang araw, tila wala ng lakas at pera si Alan para siya ay tumakas. Kaya wala siyang nagawa kundi tawagan ang kanyang lolo na isang retiradong sundalo. Sa tawag, inamin ni Alan sa kanyang lolo na may napatay siyang isang babae. Nagulat naman si Alan nang sabihin ng kanyang lolo na alam niya na ang tungkol sa krimen. Pag-amin nga ng lolo ni Alan sa kanya, may mga pumuntang pulis sa kanilang bahay at siya ay hinahanap. Bago nga matapos ang kanilang pag-uusap, sinabi ng lolo ni Alan sa kanya na, "Apo, walang maitutulong kung tatakas ka sa mga pulis. Mahahanap at mahahanap ka nila. Mas mabuti na umuwi ka na at sumuko sa kanila.
Sumang-ayon naman si Alan sa kanyang lolo at sinabing siya ay susuko. At nang November 30, 2024 nang inaresto ng mga pulis si Alan sa isang airport. Dinala siya sa police station para sumailalim sa interogasyon. Agad na inamin ni Alan sa mga pulis na siya ang pumatay kay Maya. Pero hindi niya ibinigay ang dahilan kung bakit niya ginawa ang krimen. Ayon kay Alan, hindi niya pwedeng sabihin ang dahilan dahil personal ito para sa kanya. Pero hindi tumigil ang mga pulis na alamin talaga kung ano ang naging motibo ni Alan para patayin si Maya. At para makakuha ng sagot mula kay Alan, dinala nila ang suspect sa room 306 kung saan niya tinapos ang buhay ni Maya. At makalipas ang ilang oras na pagtatanong-tanong, bigla na lamang umiyak si Alan habang nagkukwento sa mga pulis. Ayon kay Alan, lumaki siya sa isang magulo at puro problemang bahay. Bata pa lamang siya ay naghiwalay na ang kanyang mga magulang at sumama siya sa kanyang nanay. Ngunit hindi binigyan si Alan ng atensyon ng kanyang nanay dahil mas inuna nito ang sarili nitong problema. Labis na nasaktan si Alan sa naging trato sa kanya ng kanyang sariling ina. Naging mailap sa tao si Alan at mas piniling mapag-isa. Muling nagpakasal ang kanyang nanay pero lagi lamang silang nag-aaway ng kanyang bagong asawa. At lahat ng ito ay nakikita ni Alan. Sa pangatlong pagkakataon, ikinasal muli ang nanay ni Alan. Ngunit naulit lamang ang problema sa loob ng bahay ni Alan. At dahil sa pinagdadaanan ni Alan, naging malungkutin siya at wala nang gana sa buhay. Pati ang kanyang pag-aaral ay naapektuhan na dahil sa kanyang mga problema sa buhay. Wala din siyang kaibigan na pwede niyang sabihan ng kanyang mga problema. Kaya naman nagdesisyon na lamang si Alan na umalis sa bahay ng kanyang nanay at tumira siya sa bahay ng kanyang lolo. Payapa naman si Alan sa bahay ng kanyang lolo. Ngunit patuloy pa din siyang binabagabag ng mga problema niya nang siya ay bata pa. Nang nagkolehiyo na si Alan, nawala siya sa focus dahil iniisip pa din niya ang kanyang mga pinagdaanan noon. Sa lahat ng test, siya ay bumagsak dahilan kaya hindi siya nakagraduate. At dahil pakiramdam ni Alan, wala nang patutunguhan ang kanyang buhay, itinuon na lamang niya ang kanyang atensyon sa cellphone. Hanggang sa naisipan ni Alan na gumamit ng isang dating app. Gumawa siya ng account sa Bumble, isang online dating app. At sa dating app nga niya nakilala si Maya. Agad nagustuhan ni Alan si Maya. Minessage niya si Maya at dito na nga nag-usap ang dalawa. Naging interesado naman si Maya at Alan sa isa't isa kaya nagpalitan sila ng numero.
Naging magaang ang loob ni Maya at Alan sa isa't isa nang nalaman nilang pareho silang hindi nakatanggap ng pagmamahal mula sa kani-kanilang mga magulang. Subalit may isang hindi pagkakapareho sina Alan at Maya. Si Maya ay extrovert, outgoing na tao at maraming mga kaibigan. Kabaliktaran naman ito ni Alan na tahimik at walang mga kaibigan. Hanggang sa ang pagkakaibigan ng dalawa ay napunta sa pag-iibigan. Ngunit may isang problema. Malayo si Alan at Maya sa isa't isa. Dito na sinabi ni Maya kay Alan na lumipat na rin sa Bengaluru. Pumayag naman si Alan at umupa ang binata sa isang kwarto sa isang dorm. Tinulungan din ni Maya si Alan na makahanap ng trabaho sa isang private company. Masaya ang relasyon ng dalawa kaya matapos ang ilang buwan, niyaya ni Alan si Maya na magsama na sila sa iisang bahay. Pero nagulat ang lalaki na hindi pumayag si Ana sa kanyang kagustuhan. Hindi naman sinabi ni Maya ang kanyang dahilan. Pero ang posibleng dahilan ay dahil kasama ni Maya sa bahay ang kanyang ate. Naiintindihan naman ni Alan ang desisyon na ito ni Maya at hindi na pinilit pa ang kanyang girlfriend. Sa pagdaan ng mga araw, nagkaroon ng lamat ang relasyon ng dalawa. Hindi kasi komportable si Alan kapag kinokontak ni Maya ang kanyang mga kaibigan, lalo na ang mga lalaki niyang kaibigan. Para kay Alan, si Maya ang sentro ng kanyang buhay dahil ito lamang ang kanyang first love. Bukod doon, si Maya lang din ang nag-iisa niyang kaibigan at kakilala. Hindi gusto ni Alan na kinokontak ni Maya ang kanyang mga kaibigan na lalaki. Kaya naman dito na nagsimulang maging insecure si Alan at madalas na niyang awayin si Maya. Pero sa huli, inaayos naman ni Alan ang relasyon nila ni Maya. Ayaw naman talaga ni Alan na mawala sa kanya ang dalaga dahil kapag nangyari iyon, mararamdaman niya na siya ay mag-isang muli. Nang 6 na buwan na ang relasyon nina Alan at Maya, muling inaya ng lalaki si Maya na magsama sila sa iisang bahay. Pero muling tumanggi si Maya sa alok ng kanyang boyfriend. Nang narinig ni Alan ang desisyon na ito ni Maya, labis siyang nagalit. Sa isip ni Alan, kaya ayaw ni Maya na sila ay magsama sa iisang bahay dahil may ibang lalaki na nagugustuhan si Maya. Pero imbis na ipakita ni Alan ang kanyang galit, inaya na lang niya si Maya na magsama sila kahit isang araw lamang. Pumayag naman si Maya para makabawi man lang sa kanyang boyfriend. Ngunit ang hindi alam ni Maya, ang desisyon na ito na sumama kay Alan ay ang magbibigay ng labis na kalungkutan sa kanyang pamilya. Pumayag si Maya na sumama kay Alan at mag-check-in sa isang hotel. Nagsinungaling naman si Maya sa kanyang ate at sinabing sila ay may party sa opisina kaya hindi siya makakauwi. Walang alam ang ate o pamilya ni Maya tungkol kay Alan.
Dahil ni minsan hindi naman nakwento ng dalaga si Alan kahit kanino. Sinabi ni Alan sa mga pulis na habang nagbabayad siya sa hotel, nakita niya si Maya na nagse-cellphone. Pakiramdam daw niya may kachat na ibang lalaki si Maya. Kaya naman nang umakyat na sila sa room 306, agad niyang sinigawan at inaway si Maya. Hindi nagtagal nagkasakitan ang dalawa dahil itinanggi ni Maya ang bintang ni Alan. Hindi naman naniwala si Alan sa sinabi ni Maya at patuloy na sinaktan ng dalaga. At dahil sa malakas si Alan, nawala ng malay si Maya. Habang walang malay ang dalaga, hindi nawala ang galit ng lalaki. Dito na nagdesisyon si Alan na patayin na si Maya. Kaya naman nag-order si Alan sa isang online store ng isang kutsilyo at lubid. Nang nakuha na ni Alan ang kanyang mga binili, nagising si Maya. Gamit ang lubid, sinakal niya ang kanyang kasintahan. Pagkatapos, sinaksak ni Alan si Maya hanggang sa tuluyan ng bawian ng buhay ang vlogger. Matapos ang krimen, napagtanto ni Alan ang kanyang ginawa. Nagilty siya sa ginawa niya sa pinakamamahal niyang babae. Tila natulala nga si Alan sa loob ng kwarto. Halos 2 araw niyang tabi ang labi ni Maya. Hindi din siya kumakain o umiinom. At maya-maya lang ang kanyang paninigarilyo sa loob ng kwarto. At nang nagsimula ng umalingasaw ang amoy ng labi ni Maya, dito na siya nagdesisyong tumakas. At para sa kanyang pag-amin, kinasuhan si Alan ng murder at attempting to destroy evidence. Siya ay ikinulong habang naghihintay ng trial. Ayon naman sa kapatid ni Maya, walang nabanggit ang kanyang kapatid tungkol sa pagkakaroon ng boyfriend. Ang buong akala nila, puro trabaho lamang ang inaatupag ng dalaga. Hustisya nga ang kanilang sigaw para sa dalaga. Umulan ng pakikiramay sa YouTube account ni Maya. Marami ang nalungkot sa sinapit ng masayahing vlogger. Dahil sa dami ng ebidensya at pag-amin ni Alan, naniniwala ang lahat na ang pinakamabigat na parusa ang dapat ibigay kay Alan. Sa ngayon ay wala pang lumalabas na balita tungkol sa trial at hatol kay Alan. Kapag napatunayang guilty si Alan, maaari siyang hatulan ng habang buhay na pagkakulong o hatulan ng bitay.
Marami pong salamat sa inyong panonood. Meron ba kayong mga kwento na gusto nyong i-share sa ating mga manonood? O kung may personal po kayong kwento na gusto nyong i-feature sa ating channel, i-comment down below nyo lang ang inyong mga suggestions. Para naman po sa dagdag kaalaman, i-subscribe nyo din po at i-follow ang ating iba pang YouTube channel katulad ng Tagalog Facts and Mysteries by DJ Zsan at Manila Boy Wonder Philippines. Marami pong salamat sa pagsuporta nyo sa aming mga channel. God bless everyone!